Hey guys, majority po ng mga smartphone ngayon is naka-sale po at sobrang lalaki ng mga discount nila. At magugulat kayo guys sa mga presyo ng mga Poco ng mga smartphone ngayon. Unahin ko dito guys sa dalawang smartphone ni Itel. Dating 4.5 guys ang SRP ng Itel P65, pero ngayon makukuha na lang natin siya ng 3.7 lang. Sayang yan guys, dahil sa pinakasulit ng smartphone na lumabas ng 2024. Kahit sa may 4.5 na SRP nyo yan makuha, sulit pa rin yan. How much more pa ako sa 3.7 lang. Di naka 120 Hz sa refresh rate yan. At Unisoc na processor. Kung casual use lang guys, at pang Mobile Legends, eh okay na okay na ang smartphone na yan. Nakasale din ngayon guys ang pinakamahal na smartphone ni Itel, etong sa Itel S25 Ultra. 8,000 guys yung kanyang SRP, pero ngayon is makukuha lang natin siya ng 7,000. Hindi na kasing mura yan guys ang unang labas niya dahil tapos na ngayong promo price niya. Pero kung gusto niyo ng AMOLED curved display, yan guys ang pinakamurang smartphone na makukuha natin na meron ganyang klase ng display nga. Para sa may 7,000 lang na magiging presyo niya ngayon. Kung pagandahan lang guys, isa sa pinakamagandang smartphone na mabibili natin ngayon sa may 7,000 nga na presyo. Actually guys, lahat po ng smartphone ni Itel is nakasale po yan. Kung sakali man po hindi okay sa inyo yung dalawang smartphone na yan. Dito naman tayo sa mga smartphone ni Redmi, I mean ni Xiaomi. Ito si Xiaomi Redmi Note 13 guys. Dating napakamahal ng kanyang presyo nung unang labas niyan. Pero nga ngayon is makukuha na natin siya ng 5,000 sa may 6128 na version. Super panalo niyan dahil nga naka-AMOLED display yan with Snapdragon 685 na processor. Okay din pang Mobile Legends yan at maganda rin yung kanyang display at mabilis din yung charger niya. Kung bitin ka sa may 6128 na version, nakasale din ngayon guys yung 8256 na version sa may 6.2 naman na presyo niya. Dito naman tayo sa mga smartphone ni Tecno. Isa sa pinakasulit na Tecno dyan guys is itong si Tecno Spark 30 Pro. Hindi man niya kasing mura ulit guys ng unang labas niya, pero pwede na yan para sa may 7,000 na presyo niya. Dahil 8,000 po yung kanyang SRP. Sigurado yan na rin ang pinakamurang sale ng smartphone na yan. Dahil napakasulit na rin yan sa may ganyang klase ng specs niya para sa may 7,000 na presyo. Dahil naka-AMOLED display naman siya, saka 120 Hz sa refresh rate. At Helio G100 na processor. Tapos naka-transformer na design pa tayo. Tapos kung sakali man guys gusto nyo bumili ng Tecno Camon 30S, yung bagong labas lang, na merong 9.5 na SRP, I think ngayon ang tamang panahon para bumili po ng smartphone na yan. Dahil sa may TikTok nga po guys is nag-sale siya ng 7,699. Pero ngayon po dito sa may Lazada is nakasale po siya ng 8,200 lang. I think okay pa rin ang presyo niya yan para sa may ganyang klase ng specs na ni Tecno. Dahil isa to guys, sa merong pinakamagandang specs ng smartphone ngayon na almost perfect para sa akin. Dagdag ko na rin pala guys si Narzo 50 Pro 5G. Nagulat ako may nakita ko nakasale na smartphone na to ngayon dito sa may Kim Store. Nakita ko po siya sa may presyo na 8,000 lang. Dati pong 15,000 yung kanyang SRP guys. I think magandang smartphone pa rin to kahit medyo luma na nga siya.
Kung di ako nagkakamali guys, parang 2 years old lang smartphone na to. Pero yung kanyang specs guys, still mas okay pa rin po ito compare sa maraming smartphone ngayon. Lalong-lalo guys kung i-compare mo sa mga around 8,000 na presyo niya ngayon. Then naka-AMOLED display din po ang smartphone na to at kahit paano malakas po yung kanyang processor na nakalagay dito na mas malakas pa compare sa mga bago mga 5G na mga smartphone dito. Ang problema lang po ng smartphone na to guys para sa akin is naka 8128 lang po siya na version. At least sana naka 256 na. Pero kung pang casual use lang naman guys, at kung mahilig lang po kayo na mag social media at mag picture or Mobile Legends, I think okay na okay na po ito para sa may 8,000 na presyo niya ngayon. Dito naman tayo sa mga smartphone ni Infinix. Syempre hindi mawawala dyan ng GT20 Pro na meron 16,000 na SRP. Pero makukuha po natin siya ngayon ng 14,000 lang sa may Lazada. Alam niyo na guys ang specs ng smartphone na to na merong AMOLED display nga, saka 144 Hz sa refresh rate. At syempre malakas din niya sa may gaming. Pero syempre guys, ang main downside nga lang ng smartphone na to is yung kanyang camera. Dahil hindi po siya ganun kaganda compare sa ibang smartphone na nakapokus sa may camera. Pero at least guys, bumawi naman siya sa may design niya. Dahil nga nakapang-gaming na design to. Pero syempre iba pa rin ang performance sa may pang-gaming natin. Isa pang magandang smartphone ngayon guys na nakasale nga ni Infinix. Last year model pa to, itong si 030 5G. Dating 15,000 po yung kanyang SRP. Pero nga ngayon guys is makukuha na natin siya ng 11,200. I think okay pa rin ang specs ng smartphone na yan. Lalong-lalo nga kung i-compare mo sa mga ibang smartphone ni Infinix at ibang mga smartphone sa mga ganitong presyo. Mangingibabaw pa rin guys ang specs ng 030 5G. Manipis din po ang smartphone na yan at maganda rin ang camera. Saka yung kanyang processor guys, still okay pa rin naman yan. At naka-AMOLED curved display din po siya. Siyempre hindi rin mawawala dito guys ang pinakamurang smartphone na merong Helio G100 na processor, itong si Infinix Hot 50. 7,000 guys yung kanyang SRP, pero makukuha po natin siya sa may Lazada ngayon ng 6,300 lang. Okay din po ang specs ng smartphone na to kung medyo bitin po ang budget natin. Dito kay Tecno Camon 30, dito kay Tecno Spark 30 Pro na merong Helio G100 din na. Ang main difference po ng dalawang smartphone na to is naka-IPS display lang po itong si Infinix at AMOLED naman itong si Tecno. Isa pang magandang smartphone ngayon guys na magsisale na hindi nga Transsion smartphone at di rin Poco na smartphone. Itong si CMF Phone 1. Nasa 15,000 guys yung SRP ng smartphone na to, pero makukuha nga po natin siya ng 13,700 lang. Ang problema ko lang sa smartphone na to guys is naka 8128 na version lang siya. Mas okay sana mas mataas yung kanyang storage dito. Pero kung sakali man po naghahanap kayo ng smartphone na talagang optimized, na merong magandang UI, tapos magandang camera din, I think maganda i-consider ang smartphone na to ngayon. At dito naman tayo guys sa mga smartphone ni Poco. Magugulat kayo sa mga presyo ng mga smartphone nila ngayon. Napakamumura na. Umpisahan ko dito guys si may Poco X6 5G. Meron po siyang 15,000 na SRP. Pero guys, nakasale po siya ng 11,000.
Pero pagka ginamitan nga natin guys ang voucher, is magiging 9,000 na lang po siya sa may 8256 na version. Siyempre nakasale din po yung kanyang 12256 na version na 10,000 naman guys yung SRP. I mean yung magiging presyo niya. Ganon din sa may 12512 na version niya guys. Napakamura din po. 18,000 yung kanyang SRP. Pero makukuha lang natin ng 11,890. Napakasulit na yan guys. At napakaganda pa ng kanyang specs. Kung naghahanap talaga tayo ng totoong gaming phone na kahit papaano naka Snapdragon, itong si Poco X6 is ang pinakamurang smartphone na makukuha natin na meron kahit papaano malakas na Snapdragon sa may gaming. Siyempre hindi rin magpapahuli dyan si Poco X6 Pro dahil napakamura na rin ang smartphone na yan ngayon. 17,000 guys yung kanyang SRP sa may 8256 na version. Pero ngayon guys is napakamura niya. Lalong-lalo yung 512 na version. Sobrang mura po nun ngayon. Magiging 11.8 po guys yung 8256 na version ng Poco X6 Pro. Pero nakakagulat dito guys, isa tong 12512 na version. Dahil magiging 12,799 lang siya. Wala pa po siyang 13,000. Is naka 12,512 na gig na po agad tayo. Napakasulit ng smartphone na yan guys kung naghahanap po tayo ng totoong malakas sa smartphone na mas malakas pa sa mga smartphone ni Transsion ngayon. At mas mura pa lalo guys. Lalong-lalo nga kung makukuha natin sa mas mataas sa storage. Hindi tayo mabibitin sa storage dito. Kahit ilang games ang ilagay natin, siguradong kayang-kaya pa rin yan. Sayang yan guys, dahil po ang SRP ng 512 gig na version is 20,000 po. Kaya ting napakasulit niyan, para sa may kulang 13,000 lang na magiging presyo niya. Ganon din guys ang Poco F6, kung sakali man po gusto nyo ang smartphone na yan. Napakamura din po na magiging presyo niya. Magsisale po siya ng around 15,000 guys. Pero pagka ginamitan nga po natin ng voucher, is magiging 14,500 lang siya. Ganon din syempre yung 12,512 na version, magiging 15,500 naman po guys yung kanyang SRP, I mean yung kanyang presyo. At napakasulit na yan guys, para sa may kanyang presyo. Dahil napakalakas din po ng kanyang processor guys, na Snapdragon 8S Gen 3. Isingit ko na nga rin pala guys, magsisale nga rin po pala yung Nubia Neo 2 5G. 10,000 po yung kanyang SRP. Pero nga ngayon guys, is makukuha po na siya ng 8,500 ngayon. Siyempre kasama rin yung pinakamalakas na smartphone ni Poco at yung pinaka-premium na smartphone ni Poco. Ito si Poco F6 Pro 5G. Napakamahal guys ng smartphone na to nung unang labas niya na parang higit 30,000 yung SRP sa may 16 gig, 1 TB na version. Kung di ako nagkakamali guys, parang 32,000 yung kanyang presyo nung unang labas nga niya. Pero ngayon guys, is makukuha na lang natin to ng 26,299 na presyo niya ngayon. I think napakasulit na yan. At yung 12,512 na version naman is makukuha natin ng 19,799. Wala pa pong 20,000 yung makukuha natin sa may presyo niya. Naka Snapdragon 8 Gen 2 yan guys. Malakas yung processor na yan dahil flagship na processor po yan. Ilalagay ko na lang guys yung mga link ng mga store na yan sa may Lazada, dyan sa may comment section, para po hindi tayo mabudol. Yung mga legit na mga store nila guys, nandiyan po yung mga link ngayon. Kung sakali po interested kayo na bumili ng mga smartphone na yan. And yun lang guys, thanks for watching!